Ayan na!
Okay, ayan mga palangga, ah,
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
meron tayong ano, pakikinggan, ano, ah, kaya niyang, kaya niyang gumawa ng tunog sa pamamagitan ng kanyang bibig. Ah, tunog ng ano, ng, ng mga hayop.
Archie, ito na! Archie! Archie, ikaw na!
Ah, papakilala natin si Titing Gamay.
Wala, daya mo nga ayop eh.
Titing gamay.
Bakla ka naman eh. Papakit ka naman eh. Wala yan.
Sige, ako muna. Sikat na naman si Titing
Uy.
Okay.
Gamay.
Unsa mani, unsa mana, agoy agay.
Oh, walang sumiside yun.
<laughs> Palangga, sa pamamagitan ng kanyang bibig, ayan, pakikinggan natin yung mga tunog ng hayop, ano, ayan.
Isa, dalawa, tatlo.
Ayan na, ayan na.
Anong tunog yan?
Ah, dalawa, tatlo.
Ano, anong tunog ang una mong gagawin?
Pusa.
Ah, sige daw, sige. Pusa. Ayan, tunog pusa, okay.
Pusang gala.
Meow!
Yun lang? Ano pa? <laughs>
Pusang nanganganak.
Bukod sa pusa, ano pa? Maliban sa pusa, ano pang tunog na kaya mong gawin?
Oh, sir. Ayan na, nag-glitch na.
Ayan, sa, pam sa pamamagitan ng bibig niya, ano? Ah, unggoy. Kaya mo ba?
Len!
Isa pa nga.
Ito na,
Ah, aso. <laughs>
Yung nag na nag-away.
Yung nag-aaway, try mo.
Yung tinadya kang aso.
<laughs> Tumalon yung aso sa labas.
Galing.
<laughs>
Ano? Tinadya ka ng aso.
Ay, yung, yung aso at saka pusa nag-aaway.
Dali, diyan pa tayo sa... Lipat tayo sa kabila, lipat!
<laughs>
Lipat tayo sa kabila.
Sa pa. <laughs> Ayan, di ba narinig nyo ah, sa pamamagitan ng kanyang bibig. Ang galing niya, ang galing niya mag ano.
hindi siya magaling.
<laughs> Ay, hindi ba magaling?
Game, tara! Baba na tayo, hooker! Hooker, sugutin natin, dali!
Isa pa nga aso, isa pa nga aso.
Higit, tuloy, tuloy.
Takbo ka pa, ha?
Asang naipit.
Magaling.
Sige, gitin natin.
Asong naipit daw. Kaya mo yun?
Ano lang yan? Ba't ulitin mo?
Hindi na.
Yee!
<laughs> Hindi na ta.
Tara na dito!
Nag-away.
Dali, baka bata dyan!
Ah, ano yun? Ano yun?
Tinadya kang aso.
Papachungchong!
Ah, sige daw.
Uy, hooker! Tara na, wala na ako.
Tinadya ka ng aso.
Wala na. Survive kami!
Isa pa raw. Habaan mo kasi. <laughs>
Habaan mo daw.
Wala na, Bia.
Okay, ayan mga palangga. So, narinig na ninyo ano, ayan. Ah, sana sa mga nanood na sa aking video, huwag kalimutan.
Baboy, baboy, baboy. Galari, baboy.
Ah, kaya mo ang baboy? Kaya mo?
Pero, ako na naman.
Kaya mo ba?
Ikot, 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 mamatay.
Gaya. Medyo. Medyo.
Sige daw, sige daw, try mo raw, baboy.
Medium.
Tunog ng baboy, ano yun? Paano yun?
Ano naman eh?
Ha? <laughs> <laughs> Ayan, sa nanonood sa aking video, sana magustuhan niyo yung video at saka huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. Then hit na yung bell button para updated kayo sa aking mga video na aking i-upload sa aking channel.
Sabi dito ka na lang ako nagpapakit sa kay Archie.
Okay? Bye-bye!